Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kong sila ay matatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga isusunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat niyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisahan po ay shout out from Ninitaro Taero, Shirley Oriola from Bicol, Mike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Il Mai, Triple A Commented, Marina Arangis, Lori Cayago, Joan Bibbs, at Nuggets, at Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja, Enerpic, Mocha Hunters, shout out sa iyo bro, Hunters, Nathans, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francis Go, Apollo Dandico, Brian Bimsa, Rudy Joaquin. Ang isi-share ko po sa inyo at ibabahagi ko po sa inyo, orasyon para hindi apihin o awayin. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay direkta na po, wag na pong magdasal. Kasi ito'y napaka kwan po itong orasyon. Ibabahagi sa inyo. Napaka the best po ito na kapangyarihang orasyon na para hindi ka apihin o awayin. Takot sila sa iyo pag nais kon mo ito. Dapat po ay usalin sa isip lamang po at po sa dibdib pakrus. Dapat po ito ay kabisaduhin po ninyo kung saan man kayo pupunta, lalakad, kahit saan man parte ng sulok ng mundo, ay mausal nyo po ito at lilihis po yung mga mag-aapi sa inyo o awayin. Hindi nyo po, sa atin kasi sa panahon natin ngayon ay may ganung paraan na bigla ka lang awayin o apihin, tawag dito, apihin na parang inaapi ka na parang kwan lang, tao ka lang na walang kwenta. Dapat po ito ay the best po ito na pang kwan sa lahat po. Kahit saan ka man pumunta sa sulok ng mundo ay hindi ka pwede-pwedeng galawin at awayin. O, marami pong pamamaraan po ito na hindi lang po awayin o apihin. Suporta rin po, pang protection po sa ating sarili ito. Para sa lahat po ito. Kaya dapat po ay maisaulo po ninyo para kahit saan po kayo pumunta sa sulok ng mundo ay mauusal po nyo ito. Bago kayo umalis ng bahay, kung gusto nyo po ay usalin nyo na po ito at iipo nyo sa dibdib po ng pakros. At kung nasa mismong kung na po kayo, pinuntahan po ninyo o andun na po kayo sa pinasyalan nyo na ibang bahay o sa lahat ng mga kung nyo po, pinuntahan po nyo ay saka nyo isalin po na naman po ito, isang beses lang po. Isang beses lang po ito inuusal sa sarili at ipo sa dibdib.
Narito po ang orasyon po. Usalin ko po. Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Poon, Santong Hari at Panginoon, pinupuri kita. Kyrie eleison, Jesus Niño, Jesus Isi, Homo Emmanuel, Salvador del Mundo. Ako'y iligtas sa kaaway, iligtas ako ng Diyos Anak, sa masamang tukso, saklolohan ako, Diyos Ama, lukuban ng kamalmahalang Diyos Espiritu Santo. Amen. At ini po sa dibdib po ng pakrus. Usalin ko naman po ulit. Santong Amang Kataas-taasan, Santong Diyos, Santong Poon, Santong Hari at Panginoon, pinupuri kita. Kyrie eleison, Jesus Niño, Jesus Isi, Homo Emmanuel, Salvador del Mundo. Ako'y iligtas sa kaaway, iligtas ako ng Diyos Anak, sa masamang tukso, saklolohan ako, Diyos Ama, lukuban ng kamalmahalang Diyos Espiritu Santo. Amen. Salin sa isip lamang po at ihi po sa dibdib. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito at marami po kayong malalaman dito na lahat ng mga bagay-bagay na ipagkakaloob ko po sa inyo. Panggamot na spiritual o physical man na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Diyos na po ang balang at gagabay sa inyong lahat. Sana po ay palagi kayo malakas sa araw-araw, malayo sa sakit. At palagi ko po kayong pinapanalangin sa Diyos Ama na marami pong grasya na darating po sa inyo. Yung mga sulit po, mga subscriber ko po, palagi ko po kayo sinasama sa aking pagdedebosyon na Iligtas kayo sa sakit, sa karamdaman, at ipagkakaloob sa inyo ng Diyos Ama na may darating po sa inyong blessing sa ginagawa niyo mga kabutihan sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan po niyo ang aking ibig sabihin, no? At unawaan niyo lang po sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.